Papunta po kami sa palengke. San Fernando to San Fernando. Ito po ang kaganapan namin ngayon. Simbahan po. Ayan po ang simbahan namin. Yun ang tower na pinagagawa ngayon dito sa San Fernando. Dati, dati ano yan, Paso Deco. Ngayon tingnan mo, oh, ang ganda pa ngayon. Ang ganda pa ngayon ng Paso Deco. Yan po. Yan po, ang ganda. Oh. May McDo siya dito. Tapos malapit na lang ang Jollibee. Ganda ng ano, Mega World. Naging Mega World siya. Yung ano ng Paso Deco yan hindi ninalis. Yung palatandaan yan. Pag ano na, pag o, umpisa ng October, November, December, yan, masaya na ang mga tao dito kasi marami ng trabaho. Malapit na ang Aguinaldo. Ganda talaga ngayon, no? Mega World, naging Mega World siya. Ah, no? Naging Mega World siya. Oh, hanggang doon yan. Ang layo hanggang doon. Gas station.